Anak, pasensya ka na. Hindi kasi ako makagawa ng apoy eh. Baka may makakita sa atin. Kaya konting tiis na lang muna sa lamig.
Okay lang po yan, Pa. Ikaw nga po yung inaalala ko kasi kakagaling mo lang sa sakit eh.
Magaling na ako. Nararamdaman ko.
Pa, paano pong iniisip niyo?
Ang mama mo at ang mga kapatid mo. Gumuho na kasi yung bundok eh. Natabunan na yung daan palabas dito. Anak, sorry. Mukhang hindi na natin makakasama ang pamilya natin.
Yan. Makakalabas po tayo dito gamit nung pintong pinasukan namin ni Benji. Alam ko pa po kung nasan yun.
Kailangan ng susi doon, di ba?
Yung susi po ay hawak nung reyna sa palasyo. Kapag nakuha ko yung susing yun, pwede na...
Kapag nakuha mo, Lucy, hindi ka na babalik doon. Paano kapag nahuli ka doon? Hindi ka na makakalabas.
Kaya lang, Papa, yun na lang yung paraan para makasama natin ang pamilya natin.
Lucy, makinig ka sa akin. Hindi ka na babalik sa palasyo. At hindi ko hahayaang magbuwis ka ng buhay para lang makalabas tayo sa lugar na to.